Ba, magsasamgyup nga tayo. Ito naman.
Ay, malayo pa ba?
Ako din naman eh. Gutom na rin naman ako eh. Pero kaya ko pa naman magantay.
Ako parang hindi na.
Ay, ano to? Wait lang.
Oo, na.
Busy, may nakakapa ako. Ano to? Nasaan na yun? Bessie! Bessie, hello! Bessie!
Bakit napunta yan dyan? Kinuha mo yan, no?
Hindi ah, grabe ko naman sa akin. Hindi ko alam ba't pa napunta to dito.
Ako, bahala kayo dyan.
Ay, naku, ang tanga-tanga ko talaga, Bessie. Baka nahulog to nung kinuha ko yung enchanted bra kanina.
Oh, tanga mo naman, Bessie.
Sorry, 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 hindi ko napansin. Ay, ano, ibalik na lang natin. Ibalik natin.
Ay, hindi. Hindi pa pwede.
Ano, bakit?
Baka questionin nila tayo kung bakit napunta yan sa atin. Baka mapagkamalan pa tayo magnanakaw.
Tama ka nga naman. O, so ano gagawin natin?
Ano nga? Baka blessing in disguise kung bakit napunta to sa atin.
Blessing in disguise.
Kasi for sure, makakapagpiyansa si Blaire. So, hindi siya makukulong. Pero ang sigurado ko, sisingilin siya ni Missy kasi nawala niya ang diamante. So, ibig sabihin, makakaganti pa rin tayo sa kanya.
Tama ka, Bessie. Ang galing mo talaga. Naku, patingin nga. Akin na nga yan. Pahiram. Ang ganda, Bessie, oh. Ang gara. Ngayon lang ako nakahawak ng ganito.
Ingatan mo yan, ha?
Oo naman. Tingin mo, magkano kaya to? Mahal to, no? Ganda eh.
You want me to pay <laughs> 9.5 million? Saan ko naman kukunin yun?
Blaire, hindi ko na problema yon.
Pero hindi ko naman ninakaw yan in the first place. Sobra naman ata. Si Gigi ang singilin mo.
Ayoko madamay sa away niyong dalawa. Pero malinaw, sa'yo nakita yung enchanted bra. Ngayon, kung di mo ako babayaran, itutuloy ko yung complaint against you. Ayaw mo naman sigurong makulong, di ba?
This is so unfair!
Mukhang ayaw magbayad, ma'am ah. Tutuloy po ba natin yung kaso?
Okay, fine. Please. I'll give you the money. Huwag mo lang ako ipakulong. Please.
Okay.
Oh, magandang dilag, puso ko yung nabihag.